Ano na
Init na uli yan.
Oo, kukunin ko isa. Ito, ano rin. Ayos mo na ako at madilim. Yan ako kuha ng ulam, baka gusto na.
Yan, yan, yan. Yan ha.
Pauto na, pauto. Nagtagit at baka matapon.
Tampulang dito ah.
Hindi na uli. Diba? Sabi tatampoy, kaya pala bigla uminit na uli.
Malamig na yun.
Pahinga mo na uli.
Yan, ito ang kayo dyan, oh.
Nga, bangot.
Hi.
Ako! Ay, ang puti tira, busog. Kaya ng puto. Ano po? Ayun, ito tayo.
<laughs> Busog na ba?
Bangot ng puto.
Kain ka na!
Busog ako, may karne akong ulam eh.
Video ko ng video dyan eh.
Naku, grabe na eh.
Okay.
Durog, durog, durog na.
Hindi maka, hindi kaya, wala tayong katawan eh. Dapat sinalo ko na. Kalahati na lang.
Durog na ibabaw.
Bago nyo bitawan ng kaldero, durog eh.
Nakabiyak na ang dala eh.
Tabo, tabuin na.
Kabiyak ang dala.
Ano Kaya pa.
Oo, ano na eh.
Ba't iniiwasan itong gitna?
Wala ko nakita ko na. Wala ko nakita ko na. Ito lang ito.
Yan yung okra, oh.
Mamaya.
Gutom na ta, mga guys.
Gutom na guys, gutom na.
Sobrang galaw naman ng alon.
Iwasan yung ulo ha. May dito na sa loob. Ikaw nagtapon siguro yan.
Ah, init. Init.
Kumay ka pare.
Ha?
Kumay ka.
Hi! Mukbang, guys.
Kaya yun. Putang ina. Hindi ka tayo. Tayo.
Tae yun.
Tae.
Tae na naman yun.
Umukbangin nyo ng mukbangin ang paglamo na.
Ayun!
Sa akin tinutok ko. Ito ko na yung lokal ko kay Niknik nakatutok. Para sa akin.
Dadalo na naman ay dyan sa tabi eh.
Basta ako dyan.
Ha?
Ito.
Utangin na naman ay. <laughs> Nahap. Bagong dala na ulit eh.
Ano? Natapos na wala.
Ah!
Say hi!
Ay, namet!
Stop na pala ngipin eh.
Oh, nagmais ah.
Mukbangin mo pati plato.
Ha?
Mukbangin mo pati plato.
Yeah!
Ang sinabi ng init.
Islap naman eh.
Islap. Yawa.
Kaya ah.
Manood tayo video, manood.
Ilo.
Oh, mga bago ka. Oh. Ayos upo. Ay, upo-upo lang pag may time. Pagtapos kain yan, oh. Upo-upo lang pag may time, ha. Oh, abaw ang paninigarilyo niya. <laughs>
Ga.
Bogi. Wow, bogi. Ah.
Wagi.
Oh.
You know?
Wow.
Yeah, wow.
Upo-upo lang pag may time. <laughs>
Sikat na naman tayo para dyan.
Oh. Oh, pagtapos kain, sarap buhay ah. Sarap buhay ah. Tulok-tulok lang ah.
Tulok-tulok ang huli, isang kuplong.
Huli din ako kumain eh.
Hello?
Kukunin na.
Ilim kasi.
Ano yan?
Kaya po kayo dyan.
Ano?
Wala pa naman yata. Hindi ko ba parang ganun, hindi ko alam yun. Hindi nga.
Kaya pa, babalik ka ka?
Ha?
Babalik ka rin?
Oo. Hindi ko babandan pa? Kinala mo na galan?
Ah, sa sandal-sandal ah, pagkabusog ah. Oh, aroy, asam. Naantok na agad oh, paliba. Kakain lang yan. Oh, ah, sa pabitin-bitin lang ah, pagbusog ah.
Sabay utot sa sigarilyo.
Yan, utay-utay na sila nagliligpit tapos na kumain eh, oh.
Na mga busog.
Sabi sila, huwag ka ay pag pa eh.
Yan, naghuhugas na sila mga guys, oh. Yan. Tapos nang kumain, yan.
Mga idol.
Yan ang kasama namin. Yan ang matibay na kasama namin, si Umpo. Oh. Yan mo guys, ha. Oh.
Import namin yan eh.
Yan ang aming import. Kahit yan eh, paumpo-umpo, daig pa yung mga kumpitong katawan yan. Oh. Nasama dito guys sa laot yan. Oh, kaya kayo mga guys ha, huwag patamad-tamad.
Pa-like and share.
Oh, palike and share naman ha. Baka pa matulungan naman natin yung mga ating mga kababayan katulad niyan mga idol.
eight minutes na yan.
Nagtitiis siya no guys na lumaot para lang sa pamilya.
Buhay. Wala mabuhay pamilya.
Hmm, para mabuhay lang ang pamilya. Sipag yan mga idol. Kahit yan ano, hmm,
Sisikat nga niya. Sikat nga si Kaumpo.
sisikat ka ngayon po. Malay, malay mo, matulungan ka ng ating mga kababayan ano, na mga ano, kahit pa
Padala ka, papadala ka ng Jessica Soho.
Dahil pa naman nanonood sa <laughs>
yan. Um, umpo yan mga guys, yung mga paralisadong ano niyan pa.
Dahil pa nanonood dyan sa atin.
Mga pagapang, kahit pagapang, na, nakakaawa nga mga idol. Pagapang-gapang yan dito sa ano, parang gagamboy.
Bahong yan.
Hmm. Kaya kayo mga nasa ano ha, kayo sobra kayo mangurakot, di kayo makatulong sa mga
Nangingisda.
mga P W D ng mga tao. Ha?
Ay, naka na, naka na, naka na.
Yung mga kurakot ninyo, kung minsan eh, share-share nyo naman sa mga katulad niyan, mga idol.
Sige na, sige.
Hmm. Dapat yung mga ganyan tao ay binibigyan nyo ng mga ano buwan-buwan.
Malay mo, merong tumulong sa iyo umpo na kuan na mga kababayan natin, ano, para hindi ka na sumama sa gantong laot.
Ano?
Oh, may pinag-aral pa yan mga guys, dalawa pa ang pinag-aral niyan. Hmm.
Tayo tayo dyan.
Kala mo, kala mo sipag niyan. Pero yung mga kumpletong katawan dyan, mga tamad. Buisit!
Ay, di ako yan eh. Saka sana.
Silipig, tawa-tawa parang tanga.
Largo ang dot-dot oh. Largo ang dot-dot. <laughs>
Gago!
Papugi siya eh, papugi. Gala-gala.
Pre! Pre! Pre!
Oh.
Yan.
Ayan. Lubat na.
Nagmamigrate. O kita may mga gwapong lalaki. Abaw naman ah. Yan ang mga
Chong!
Pinarnihan pati kalahan.
pogi.
Chong!
Wow naman, pogi. Wow!
Wow!
Oga!
Beautiful girl!
Oh, pa, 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 pa drive-drive lang siya mga idol.
Wow!
Ah. Tibay talaga.
Ah!
Oh. Oh, ah.
Ah! Palabas ng camera, king ka talaga, gago ka.
Buwisit ng putang ina ha.
Pilingiro eh. Pilingiro ka. Pilingiro.
Oh.
Kumbaga pilingiro.
Barkad!
Iyok ka.
Hi!
Bibihis ka lang po. O, tama guys. Oh, namimili na kanyang damit. Tambak ang baong damit. Oh. Partida pa yan. Pasigarilyo pa yan, oh. Oh, ah, panis. Wah. Wahaha! Panis.
Wow.
Isa sa dulo.
Pare, sa gobernador.
Isang dulo na. Ing- inggit ka naman.
Ba't ako mainggit dyan?
Isa balita tawid na butas! <laughs> Nakapalit ang damit na butas!
Ano yung inayos nyo dyan?
Naman.
Oh, si Kapunis, oh. Partida pa yan. Oh, sabay, nakataas pa pa. <laughs>
Pilingiro.
Oh, aba, kita mo nga naman.
Huwag mo na akong videoan.
Yan ang mga batang may pangarap sa buhay, oh. Oh, yeah. <laughs> Meron ng big bike yan mga idol, yan. <laughs> Nakabili na siya ng kanyang big bike. Yan ang mga batang may pangarap sa buhay.
Magalaw lang mga idol.
Oh. Kita nyo mga idol. Oh, pag ganyan lang yan. Kaya kayo, mga, kayo mga wala pang asawa ito, binatang binata ito, naka big bike na kagad. Oh.
Big bike na yan.
Bulisi. Ito na sa mga ayaw ko na lang, sisikat ka eh.
Oh.
Mana mo daanan ka ng mga na-idol mo to dyan.
Aha.
Oh.
Kabigay pala ka yun.
Yan mga idol. Dito kami sa laot mga idol, gabi na eh. Ha? Oh. Magalawang along kaya ang video namin ano rin eh.
Ah ah.
Maano rin, ah, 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 ah.
Asa na?
Tapos yung po, nag nagabihis oh.
Ba't nawala?
Pabisa ko.
Oh. <laughs> Partida pa yan mga idol. Ah, may pasigarilyo pa yan oh. Ha.
Ayos na yan.
<laughs> Nagbibihis ako. Pagkain naman sa balde lamlam. Tangina niya.
Ba't ka ka natago?
Sisikat!
Ah,
Hi! Paray!
wow, bibi. Wow, bibi. Wow. <laughs>
Lunok.
Lu lunok ang lighter eh.
Lunok abroso. Nakabros. Nakabroso. Kaya ko, bigyan mo ko. Kaya ko.
Okay. Tatay ka. Okay.
Ito, ito, ito.